Ikaw ang naaalala ko palagi. Sa bawat minuto at araw na lumilipas pero pinipigil kong hanapin ka at isipin ka. Pinipigil ko dahil alam kong mali. Pinipigil kong maiyak. Pinipigil kong maalala ang lahat. Maalala na sinubukan naman natin pero wala talaga. Hindi magiging kulang pero hindi rin magiging sapat. Higit sa pagkakaibigan pero hindi sapat para masabi na magkasintahan. Hindi meant to be pero patuloy kitang namimiss. Gusto ko nang bumitaw pero ang hirap. Sa bawat kahapon gusto ko pa rin manatili sa iyo. Gusto ko ipaglaban pero alam kong mali. Maling ipilit pa ang salitang tayo. Kaya bago ko tapusin ito, gusto ko malaman mo. Pinapaubaya na kita ngayon sa kanya. Pinapaubaya na kita kasi kailangan. Gusto ko masaya ka. Ipinapaubaya na kita.